Mga after shock pa man hinuan ng mga kakalaban ko at saka mga kakampi ko mga doy sa bagong taon. Mga hubog pa man dagway ni. Kita mo yung Zilong mga doy, pinabayaan lang talaga niya yung kakampi ko. Nang hinuktok ra gid siya dito sa gilid, kaya ani rispo gidayon ko. Kaso yung Angela kay gibuinas manuan. Dito habang nagpapagong kami mga doy, tingnan mo yung ginawa ng Angela. Gihatag ra gid niya yung kagalingon nga wala gihinungdan. Am na, agi lagi after shock gining tawana dagway. Ganito siguro talaga pag bagong lipas lang yung bagong taon mga doy. Ang dami pang may, may after shock. Mga nahubog ganig tuba ng mga tawana ng tawa ragod oh. Sos Mariosep. Kaingon pa yung Angela dito na makatakas pa siya pero ah, never kong gagawin mga doy. Si Dora pwede pa. Dito sinabihan ko yung midlaner namin na ah, mag-post tayo doy kasi ah, lisod pog ma huwasan na sila silang after shock basig maka huna-huna na sila dili maayo muna nga na post ginamo tong Jeona mga doy. Tapos sinulod ginako na sila dire kay hindi naman nila kayo kaya oh. Kita mo yung kabutang ko mga doy pero ah, makalingkawas pa jud ko ana kay wala ba ako'y after shock. Isa din tong Silvana na to, kapiranggot na lang yung kahimtang niya, dili pa gid siya mo pauli. Kaya ang buhato na to diya mga doy, ay tulod na to na arong makauli. Tanawa lagi, mura ra gulay ni tabo. Tapos diretso na po ko diretso sa pagong kay nakahulak mo kung ilang magikulatan ng pagong dito mga doy. Kaya tulungan natin yan. Hindi natin yan sila pabayaan na mahirapan sila dyan sa pagong mga doy. Di bali nang mahilot nato na sila, at least hindi sila nahirapan sa pagong ngayon. Nagtangka pa nga intawon yung Angelang makatakas, sos Mariosep. Malabong mangyari yun, doy. Kaso na ni, amang poder siya dura di ay kaya bakyad ta. Bahala mo din ha og magkinaunsa na mo diha, oy. Anong akala nyo sa akin, hubog? Sos Mariosep, kay di ama di Silvana. Kaso murag hubog pagid mga doy, kaya itong uh, hindi talaga niya ako nakuha. Ako pag itaw nakakuha sa iyang kabutang, kumpiyansa kasi kaayo. Bigla man lang pinagtulungan yung Argos dito mga doy, kaya tumulong ako. Kaso bigla lang minuang nagbakyard, kung sakang tumulong na ako, bigla lang siyang umalis. Sos Mariosep, murag hilo-hilo pa man na itong Argos na yan mga doy. Pero abuti na lang talaga, nahilot ko sila. Habang nagtatago ako sa tanglad mga doy, nagmarcha man yung mga kalaban diri, ah, murag yung savage gini mga doy. Sureball gini, naramdaman ko talaga mga doy. Kaso napilit man ako doon, pakiramdam ko nadaya ako doon ah. Sinabihan ko yung kakampi kong lumot na bumakyard lang siya. Kaso bali maging isugan yung mga kalaban mga doy, kaya niretri ko talaga itong higayona. Tapos yung Silvana, wala na pagilaing kapaingnan, maong ah, nahigda na lang po siya. Inatake na pala nila dito yung dakong mananap mga doy. Tapos nag-shadow boxing na naman yung Hayabutas. Kaso yung pag-shadow boxing niya mga doy, wala naman po naitabo. Kaso yung dakong mananap mga doy, nakuha talaga nila. Tapos gusto pa nilang bumakyard, ay hindi pwede yun. Ano kayo siniswerte?
Pagkatapos ng litaw ng dakong mananap mga doy, ako na naman sana mag-atake doon. Kaso, ni amo naman sila dire. Tapos bigla naman nung nag-shadow boxing na naman yung butas mga doy. Kaya lang yung pag-shadow boxing niya, siya pa yung yung nabugbog. Una, er dito niya iyang kaugalingon. Pero dito, tamang mabackyard lang talaga ako dito mga doy. Kasi peligro na rin yung kabutang ko. Eh, taas butag pangutok. Pero aning higayon na mga doy, yung Angela, hinabol ko talaga siya kasi hilutin ko lang kasi napilayan na naman yan eh. Dapat ka magpasalamat sa akin, Angela, kung hindi kita nahilot, baka mabuktot ka na lang doy. Sos Mariosep na uma naman di ay.